Martes yan ng umaga, mga inday. Martes kasi at saka Miyerkules dito malapit sa supermarket sa amin ay mura yung mga gulay. Kaya namili ako ng konting gulay. Ang maganda lang dito pag namalengke ka sa Japan, meron silang palibreng mga plastic-plastic dyan sa gilid-gilid. Just for example, gusto mong bumili ng ganitong isang piraso o dalawang pirasong mga gulay, ay libre na yung plastic na kukunin mo na lang. Pag summer pala, hindi ako namili ng napakaraming gulay dahil nga mainit, madali talaga siyang masira. Kaya ang bibilin ko ay pakunti-kunti lang. At kahit pakunti-kunti lang yun, hindi yan siya mauubos agad dahil pag summer dito, halos yung mga lahat ng tao dito ay walang ganang kumain. Dito pala sa malapit sa amin ay tuwing umaga ay mag-half na yung price ng mga prutas at saka gulay. So fast forward na tayo, mga inday. Nandito na ako sa bahay, nakabili ako ng half price na saba ng saging. Ito ay piprituhin ko at ito ang aking pang breakfast. Dahil maaga nga ako namalengke, wala pang alas 7 ay nagpunta na ako sa supermarket. So tamang-tama itong saging ay ito na lang yung pinaka-almusal ko. So gusto kong gawin sa kanya ay piprituhin ko siya. Yun talaga ang gusto kong kainin. Mga ilang araw na ang nakaraan, day ba? Parang naglilihi lang, day. Hindi talaga maiwasan minsan, mga inday, na gusto natin kumain ng pagkain Pinoy, yung katulad sa ating mga luto. Habang nagpiprito ako, mga inday, ay nag-aano na ako nitong gulay na binili ko. Balatan ko sila lahat and then hihiwain ko siya and then ilagay ko siya sa Ziploc na pang freezer kasi para hindi siya madaling masira. Kasi kung hindi ko siya i-freezer dahil masira ito agad dahil summer nga dito, madali talaga siyang masira. Kadalasan pala ng mga Hapon dito, yan ang ginagawa. Sa ganung paraan, mapadali yung trabaho mo, mga inday. Luto na rin ang ating saging na pinirito. Hindi ko na yan lagyan ng asukal. Tama na yan. Parisan ko na lang siya ng kape. Ito naman yung carrots natin ay nahiwa ko na din ang lahat. Iba-iba yung mga sizes niya. Nakadepende kasi kung anong klaseng luto natin ang ating gagawin dyan. Tapos ito naman yung mushroom na enoki ay madalas ginagamit ko ito sa sabaw. Kukuha lang ng konti at magkakaroon na tayo ng sabaw.
Morning, mamahaw tag saging. Kato bitong ano, Tagalogin ko pala, yung hair oil na ginamit ko na D Polish hair oil. Ano talaga siya, day, maganda talaga siya, day. Yung honey, day, hindi ako nagagandahan doon, day, kasi parang malagkit-lagkit siya na hindi ko maintindihan. Na parang madikit-dikit ba. Tingnan mo, day, oh. Parang yung buhok ko talaga, day, ay jatay. Hindi ko na sabihin yung totoong word dyan kasi magagalit man si Meta. Oy, yung buhok ko talaga ay jatay, day. Pero pag nagamitan ko na nun, day, para siyang nagkalma talaga siya, day. Nagkalma yung buhok ko, day. Parang wire lang yan siya, day ba? Parang barbed wire na wala. Wala talaga. As in.
Fast forward mga inday, mga after lunch na yan, yung anak ko ay gusto niyang palagyan ng battery yung kanyang Lamborghini na ano, the remote dahil nga ay hindi na daw ito ay kikilos. So wala man tayong ama dito ngayon, so ako ang gagawa neto. So okay na rin ito mga inday kaysa makababad sila sa gadget. Hindi talaga maganda pag nakababad sa gadget. Ang ginagawa ko kasi sa kanila, every 2 hours tinatanggalan ko sila ng gadget. Hindi talaga, hindi siya maganda para sa akin lang naman. Sa paningin ko lang naman ay hindi maganda sa katawan. Yung parang nangihina lalo yung mga bata. Kahit tayo, pag medyo natagalan tayo sa paggagamit ng gadget. Yun lang naman po ang sinasabi.